Wala mo lang to sila, my love. Kinahanglan ko sa piyot og gatas ko nang kinahanglan siyang anak.
Sos apyot, kuan hiram mo diri ag manghiram og kwarta sa inyong amahan. Unsay tuon ninyo ani inyong amahan? Nag-iba og kwarta?
Ano pa istorya na, my love? Anak ba ko na?
Anak? Ha? Hantod karon ba?
Hmm, tingnan nyo guys.
Magsalig gyapon na siya sa imuha?
Namaray naman ni sakit sa ako, my love.
Nandito tayo sa bahagi ng Medellin, Cebu.
Namaray sa imong mata. Mahulma unya na.
Yung nakikita nyo yan, yan, ano, yan. Ang island ng Leyte yan.
Okay naman kasi mo ah. Ah, way problema gyud. Gamay raman di ay. Salamat pa. Oh, narap dito. Salamat ani pa. <laughs> Sige pa, di sa magdugay kay Matubog palengke. Pastila ni bata, pirti yung paliguna.
Sarap dito guys, malamig ang simoy ng hangin. Mm, at ano, layo-layo ng ating paningin. Kita tayo guys, may isang vapor dyan guys. Oh. May isang vapor. Yan. Yan, isang vapor yan, oh. Andito tayo sa isang lilim ng punong kahoy. Oh, tingnan nyo guys. Oh. Ganda guys, oh. Swerte ng may-ari dito guys, oh. Oh, kana, nandiyan ang kanyang bahay, oh. Ito ang kanyang bakuran kasi. Oh, napakalaki. Napakalaki ng kanyang bakuran guys, oh. Oh. Oh, may mga puno ng kahoy. Puno ng niyog. Ito naman tayo dito guys, oh. Hmm. Ito guys, oh. Yan. Kasama ko guys, oh. Salamat sa inyong lahat.